Ang tanong po kasi kung ga, uh, yun, gaano po kahalaga ang Lord sa buhay ng bawat isa.
Mm.
For me personally, to be honest, uh, marami po akong na-experience din, mga trials din, doubts. Siyempre, muntik na nga ako maging atheist noong time na nung college ako because of that issue. Lalo na, bakit pinahintulot ng Diyos na magdusa ang mga tao? Bakit ganitong nangyayari? Bakit yung mga baby ay namatay dahil sa cancer or whatsoever? But when I realized na napakahalaga si Kristo, si Kristo Jesus, isipin natin, siya'y kapantay ng Ama sa pagka-Diyos.
Mm.
Kung tutuusin, He owns everything, including our lives. Subalit, ito yung kahanga-hanga kasi dyan. He became man. He became one of us, kumbaga.
Mm.
At kung titingnan po natin, He lived a sinless, perfect life. Pero siya pa, I mean, siya pa talaga ang naka-experience ng grabeng torture. He even died on the cross.
Mm.
Sa isang kasalanan, hindi naman siya may gawa. Na kung, na kung tutusin po, tayo po dapat ang nakaranas noon. And yet, hindi po siya nanatiling patay. On the third day, He rose from the dead, kumbaga. It is a vindication kung sino po talaga siya. At bakit po mahalaga po siya sa buhay ko, sa buhay natin? Ang dami niya pong sinabi, ang dami niya pong pinatunayan. He is the way and the truth and the life. He, sabi pa nga niya na, na tayo po ay, pag tayo ay nakipag-usap sa, nakipag-usap sa pangalan niya, pa, ma, uh, pakikinggan kanya.
Amen.
Nangako pa nga siya na kung sino man po ang merong uh, dinadala na mabibigat na pasanin, andito siya, bibigyan niya tayo ng kapahingaan.
Right.
Kaya if Jesus is just a mere man, if He is just a mere prophet, kumbaga, paano niya po masasabi ang ganyang outrageous claims na yan? Kung si Jesus ay tao lang, paano niya po, ma- paano po magiging posible yung kaligtasan sa sangkatauhan?
Yeah.
Para saan po yung pagiging mediator niya if He is just a mere man? Pero ang dami niya pong ipinakitang evidence sa New Testament pa lang. At alam ko po, alam ko po na bawat isa sa atin, naranasan po natin yung himala na nagmumula sa Kanya. Even to my, even in myself, in my family as well. Kaya nga po, for me, sobrang, I mean, higit pa sa mahalaga ang, higit pa sa mahalaga si Kristo.
Yeah.
Kasi, if Jesus rise from the dead, game over. Totoo po ang Christianity. Totoo po, totoo po ang sinasampalatayanan natin. So, in the, at the end, sabi nga ni Apostle Paul, sino mang nakipag-isa kay Kristo, isa ng bagong nilalang, wala nang dating pagkatao kasi binago na siya.
Right.
Si Apostle Paul, for example, grabe po, pumapatay po siya ng mga Kristiyano noon.
Si Apostle Peter, nagawa niya pong i-deny ang Lord three times. Ang dami pong mga matatawag na sablay ang mga Bible characters. And yet, when they put their trust in the resurrected Lord, kahit alam po nila na may panganib sa buhay nila, kahit man may pagdurusa, still alam nila na one day they will meet Him. Sa bagay po, sabi nga naman ng ating Panginoon, I will be with you always, even to the end of the age. So to answer this question, itong napakahalagang tanong na kung gaano ba siya kahalaga sa buhay ko, sa akin na lang muna po, napakahalaga niya. Napakahalaga niya sa buhay ko dahil una sa lahat, kahit sabihin natin na okay, may doubt pa ako, konti or whatever, pero yung sapat na evidence na pinakita ng Lord sa, sa aking buhay at sa atin na lang, kung gaano kahanga-hanga ang kanyang mga gawa, doon ko mas lalong nare-realize na totoong may Diyos, totoong may Kristo, totoong Biblia.
Amen.
At ngayon po sa ating lahat, bakit siya sobrang mahalaga? Dahil siya talaga, dapat supposedly, siya po talaga dapat ang pinakasentro ng ating buhay. Because sabi nga po kanina po ng mga naunang tagapagsalita, without Jesus Christ in our lives, we are nothing. If God, if God does not exist, walang halaga o layunin ng buhay natin. If Jesus did not rise from the dead, paano po natin mamimit yung mga mahal natin sa buhay at the end of the day? Napakahalaga ni Kristo sa buhay natin. Huwag po sana natin kalimutan na lagi pong siya ang magiging sentro ng buhay natin. Sa Diyos ang papuri.
Praise God. Hallelujah. Purihin ang Panginoon.